Tingin niyo. Ang hotdog daw kakampiyon.
Ha?
Luluto po tayo ng Batangas Lomi.
Oo.
Tingin niya kakampiyon.
<laughs>
Ayan.
Kakampiyon.
Kulang yan.
Kulang to?
Oo.
Yan po yung Batangas Lomi.
Magkawang ka. Batangas Lomi. Sa Ipyon's Eatery.
Sa Epyon Eatery.
Yan. Kita mo yan.
Nandito ako nakikigulo. Ayan, ang Batangas Lomi. Kung gusto niyo matikman ng Batangas Lomi, dito kayo pumunta sa Ipyon's Eatery.
<laughs> Ayan.
Ano yung nilagay mo?
Seasoning.
Seasoning? Pang lomi talaga yon. Oh, yun daw seasoning ng pang lomi talaga. Hindi oyster sauce? Ayan po, kung paano magawa ng lomi.
Akin na ining ang tasa.
Nandyan na.
Special, special. Ha?
Special lomi.
Kung nila special ka.
Special daw po.
Special.
Ano yung mga customer mo na?
Taga Union.
Ano yung sinasabaw na yan? Ah, kaldo po ang sinasabaw.
Kaldo.
Ayan eh, ano, kaldo eh yung pinakulong buto-buto ng baboy.
Buto ng baboy.
Ayan. At tinatakal din yon.
Oo.
Ito po is good for 10 person. Good for 10 person. Ayan.
Te, padama na kami.
Padaan muna ako. Akong dadaan.
Hindi ka makaano eh.
Ayan.
Akin na ining amike.
Ano ko na Mickey?
Ito po ay Batangas Lomi. 10 bowls of water din. Ano yun? Tubig pa, kaldo pa rin.
Kaldo. Kaldo. Hindi pwedeng hindi kaldo. Tunay na. Akin na ang...
Oh.
Ining akin na ang taklob na rin. Nasaan? Akin na. Taklob na kasirola. Akin na. Akin na ang bike.
Napakatrabaho ng mag-ano, no? Mag-restaurant, no?
Madaming trabaho.
Huh? Ayan po. Anong ano yan? Pansit? Pang-chami rin?
Yang, oo.
Parang pang-chami. Oh. Good for 10 person.
Batangas Lomi. Ganun pala yun. Ayan.
Akin na ang taklob ng tulyase. Neng.
Ano?
Lagyan po ng magic sarap para sumarap.
Isa laang.
Isa laang daw. Yan daw ay pampagana laang.
Hindi ining arin Oh, yan.
Alam niyo naman dito sa Pilipinas, hindi pwedeng walang magic sarap.
Hantain mo rin ang tagayan.
Tatay niya?
Ano, magkuha ka ng tawag dito ng itlog, 5.
Ayan na po.
At saka kasaba.
Ano po? Meron na po. Ayoko na kalamansi ito.
Kukunin ko na yan.
Ito, palagay nga po natin natin.
Sa baba, sa ilalim. Alis lahat yan.
5 itlog. Ay, lalagyan din niya ng itlog. Ito, lalagyan ng itlog.
Oh, kasama itlog.
Yan ha.
Tsaka kasaba. Ay, sabi mo meron na, nasaan yun?
Ilang itlog.
5.
At saka kami pang kasabin eh.
Ha?
Yan, ganun.
Ano?
Oh, kakakusin.
Kasaw ng ayos ha. At hindi pwedeng kuwan at kinakailangan iayos ang...
Ay, binibidyo pala ka kahit ano-ano.
Ha?
Binibidyo.
Binibidyo. Para ito'y dadalhin dito sa malayo.
<laughs> Para dadayuhin siya.
<laughs>
Yan, kasaba.
Ano yan? Soy sauce?
Oyster.
Oyster? Ah. Ano lang pala, calculation din?
Kahit yung kakunti, wala tayong kasaba.
Ah.
Kinakalkula mo din lang ang timpla.
Alam ko na ang kuwan pagka...
Ah, alam mo na ang kung ano.
Alam ko na.
Ayan. Hindi na po tinatakal yung mga timpla kasi kabisado niya. Kasi araw-araw na po siya nagluluto niyan.
15 taon na din eh.
15 years na siyang nagluluto niyan.
<laughs>
Ayan.
Lalagyan siya ng itlog. 5 eggs. Ayan. Tapos lalagyan ng pampalapot, no?
Ah.
Oh.
Nasaan ang mga basahan natin? Hindi na, siguro ano na wala kayo. Ito lang ang basahan dito.
Ayan po.
Ano, nasaan yung dikulay?
Ayun, yun, yun, yun. Ayun, ay.
Basa din eh. Ay, ang layo na ng abot ng iyong tubig.
Paano yung gawa ko ng hose kanina?
Nako, eh, hindi nyo inalis. Ano yun? Hindi na ninyo inalis.
Hindi, meron ko eh. Yung kanina eh, ano eh. Tuyo ko na yan kanina.
Hindi. Marami dun sa loob. Nako kayo. Pati karne. Isa na roon.
Ayun, naawas na.
Akin na kunin ang kuwan, ang kasaba.
Ganyan po yan habang niluluto.
Ano ha?
Alisin mo ang kawot.
Ang pampalapot po ay kasaba. Kasaba flour. Kasaba flour. Ay, magkano kasaba flour yun? Ilang ano yun? Calculation lang. Ayan po, kasaba flour po ipinapanlapot. Kailangan po malapot na malapot.
Pengi pa.
Bakit may mga kasama?
Patay ka naman. Ayan,
Ganyan pala. Ayan po, nagiging lomi na po siya.
Ano yung alcohol stop? Ay.
Oh, yan daw mga kwantay mo na.
Okay na yan? Ayan, it's ready to serve. Ready to serve na po siya. Ayan po yung mga ano, preparation ng sauce. Yan po yung mga inilalagay na ingredient. Na ano yan. Yan po ay pag ano na, ready to serve na. Yan po ang para sa sauce.
Pare.
Diba?
Iluto na.
Ayan po.
May tissue ka daw kaya? Sa Kuya Ice.
Kanila may tissue pa tayo.
Para wala na.
Wala na. Paubos lang kanina.
Nilalang din ang mga. Ano ka ikabi kaya ang iyong kamay eh?
Lay. Tissue.
Wala ang
Kawigay ah. Tuloy ang... Ilan ka aray, tatlo, tatlo. Naka-plastic kaya ang ginagamit eh, walang plastic. Naka-video ka pa naman.
<laughs> Magbos nag-aaway.
Sus ko po.
<laughs>
Nag-aaway mag-amo dahil...
Hindi. Akay pa, ate, sanay na ako sa gayaan.
Ah. <laughs> Nag-aaway mag-amo.
Ale, are.
Hindi inaway ng
Wala rin na may walang sounds pag in-upload ko.
Nga ate.
I-edit ko naman to.
Sige, tuloy naman niya.
Ayan po.
Nasa na atay akin na.
Ready to serve.
Akate, binibidyo.
Ano naman yan, atay?
Ah, huwag ka tawa ng tawat baka yung ilawin tumalsik diyan. Yung bibig.
Kakay pang kakasabi ko.
Tunay naman yung aking sinasabi na.
Ano yan? Special. Wow. Kita niyo yan po.
Ah, siya kulang pa ang kutsaraan.
Ay, puno na nga.
Ang daming ano, ang daming toppings. Ayan. Ang daming toppings, oh.
Mabibili na akong maglulumi.
Ilan, aray, kulang pa yan ha.
Napang kulang dyan. Oh,
Lagyan mo ng atayan. Ay, walang itlog.
may hotdog pa kayo tira dyan.
Ano pang wala? Isa, dalawa, tatlo.
Ayan po, ready to serve.
Mag-iba, kulang pa yan.
Ano pang kulang?
Yung nilutong hotdog ay kulang.
Ay, sa magluluto pa nga.
Ano na, karne nang ilagay. O, sige.
Hey.
Okay na.
Lagyan na. At nang dapat niya.